Paano i-rewire ang negatibong pag-iisip? Stoic Street Style, Real Talk Version. Alam mo, yung utak natin minsan parang kapitbahay na chismosa. Ang daming sinasabi, puro nega pa. Hindi mo kaya, wala kang silbi, lagi kang mali. Pero sabi ng mga Stoic, hindi problema ang negative thoughts. Problema kung paano ka magre-react. Hindi mo kailangang makinig sa bawat boses sa utak mo. Kaya mong piliin kung alin ang pagbibigyan. Alam mo ba, hindi ang problema ang sumisira sa'yo, kundi ang paulit-ulit mong negative thoughts na parang lason sa utak mo. At ang tanong, kaya mo ba silang i-reset bago pa sila tuluyang kainin ng buong pagkatao mo? Isang hulihin mo muna yung nega sa akto. Bago ka lumaban, kilalanin mo muna yung kalaban. Pag may nega na pumasok sa isip mo, huwag mong patulan agad. Sabihin mo lang, "Oh, negative ka na naman ah. Napansin kita." Sabi ni Epictetus, hindi mo makakontrol ang nangyari, pero makakakontrol mo ang paano mo ituturing. Kapag aware ka sa thoughts mo, mas kaya mong piliin kung alin ang papatulan at alin ang palalampasin. Lahat tayo may nega moments. Yung tipong nagkamali ka lang ng isa, pero inuulit-ulit ng utak mo parang sirang plaka. Ang bobo ko, wala akong silbi. Hindi ko kaya. Kung hindi ka mag-iingat, ang utak mo mismo ang magiging kaaway mo. At dito pumapasok ang sekreto ng mga Stoic. Dalawang tanungin mo, totoo ba to o trip lang ng utak ko? Maraming beses, utak natin parang scriptwriter sa teleserye. Mahilig gumawa ng eksena kahit wala namang ebidensya. Kaya bago ka maniwala, tanungin mo sarili mo. May proof ba talaga? Ako ba talaga ang mali o overthink lang to? Pwede bang may ibang kwento na mas totoo at mas healthy? Sabi ni Marcus Aurelius, kung hindi totoo, huwag mong sabihin. If it's not right, don't believe it. Minsan, ang kalaban mo hindi sitwasyon, kundi kwento lang na paulit-ulit mong pinaniniwalaan. Palitan mo ng bagong script. Kapag nahuli mo na yung nega, palitan mo agad. Halimbawa, wala na akong pag-asa. Wala pa ngayon pero may paraan bukas. Hindi ko kaya to. Kakayanin ko kahit mahirap, dahan-dahan lang. Sabi ni Seneca, we suffer more in imagination than in reality.
Hindi mo kailangang maging super positive na fake. Mas mahalaga na maging realistic at mas mabait ka sa sarili mo. Pagbaligtarin ang kahulugan. Imbis na wala akong silbi, tanungin mo, ano bang matututunan ko dito? Stoic mindset, every failure equals training ground. Mag-mindfulness ka, bro. Minsan, hindi naman negative thoughts ang problema, kundi sobrang kapit mo sa kanila. Try mo to. Huminga ng malalim. Inhale, exhale lang. I-imagine mo yung nega parang ulap, dumadaan lang. Huwag mong husgahan, obserbahan mo lang. Sabi ng mga Stoic, hindi mo masasabihan ang mga alon, pero ikaw ay maaaring matutunan ng pag-surf. Parang jeep lang yan, bro. Hindi lahat ng dumadaan kailangan mong sakyan. Humingi ka ng tulong, walang mali doon. Kahit stoic ka, hindi ibig sabihin kailangan mong mag-isa palagi. Kahit sina Marcus at Seneca, may kausap silang mga kaibigan para magpalalim ng isip. Kung nahihirapan ka, kausapin mo yung taong pinagkakatiwalaan mo. Kung kaya, mag-consult sa counselor o therapist. Hindi kahinaan ang paghingi ng tulong. Katalinuhan yon. Gawin mong lifestyle, hindi one time, big time. Hindi ito magic na bukas, okay ka na agad. Sabi ng mga Stoic, discipline builds freedom. Kapag consistent ka, unti-unti mong marerewire yung utak mo. Celebrate mo kahit yung maliliit na progress. Kasi yun ang bumubuo ng malalaking pagbabago. Hindi mo makokontrol kung anong pumapasok sa isip mo, pero kaya mong piliin kung alin ang titirhan sa puso mo. Ang pagiging stoic hindi ibig sabihin wala kang nararamdaman, kundi marunong kang pumili kung aling emosyon ang hahawakan mo.